Mm. Mm. Mm.
At lumagay na ang dagi.
Ang galing niya ano, parang tunay. Isa pa nga dito, dito, pre. Isa nga dito.
Mga ito, ano?
Tingnan niya. Ang galing.
Asin, ha?
Tay, kaya ko rin yung tay. Tingnan mo. Yut, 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 yut. <laughs> Kala nyo, kaya, kala nyo kayo lang ha. Yut, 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 yut. <laughs> Narinig ko kasi la, lagi sa kapitbahay ko matanda yun pagka, pagka nadudulas siya sabi niya, yut, yut, kaya na anong pwede, yut, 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 yut. Oh, malisyoso. Nagtatawag lang ako ng ibon. Oh, yung iba dyan, ang hirap pasayahin. Ayun, oh. Ayun.
Yan ba sa pungkulo?
May sumagot.
Ah, ay, dali, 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 dali.
Ayan. Tabi-tabi po, pera bati po. Ay, tay, ito kinakain, oh.
Ano?
Ito.
Eh, tao na karon yun, earth bahol. Ay, tingol, hindi. Hindi. Meron tayo mag... Ay, ito, ano?
Mm.
Ah,
Tikman mo, tay. Sobra asim.
ito, yung pingol. Ito.
Nakita ang pingon.
Ito, yung pag-asin.
Asan?
Ay, ito. Ito sa sapa malaki.
Ito, maasim din.
Maasim.
Maasim din. Eh, ito yung malaki na. Ayan yung maliit pa. Ay, hindi, iba rin to.
Ito, iba yun.
Ibang lahi to.
Iba yun. Ito yung asin sa isda.
Ito, ito pa.
Pag-asin.
Eh, yun, maasim din ah. Bakit yun eh, inaano din namin yun?
Ito maasim din to eh. Maraming pang asim eh. Sa gubat. Ayan tayo, hindi ko alam yan. Ano yan?
Ito.
Tingnan tayo, ang ganda.
Oh. Ano ito? Ang malaria ka ito, isunog mo sa apoy.
Malaria.
Mm-mm.
Ay, ang ganda oh.
Pag pumutok, parang bubusa ito eh.
Yung ito. Ito.
Mm. Ito, gamot sa malaria.
Ay, galing. Gamot sa malaria.
Mm. Ikuha mo sa apoy.
Tapos, lalagyan tubig.
I, hindi, ikuha mo sa apoy pag, pag parang bubusa ito eh.
Tapos, tapos pagkatapos,
Matanggal na yung kan mo. Mag, ano, di, hindi.
hindi iinumin? Ano?
Sunog, sunugin mo lang sa apoy.
Aamuyin.
Tapos, yung usok nila, matatanggal na yung ano.
Ah, usok.
Yung, oh, yung lagnat.
Ah, usok yung gamot. Ang galing. Kaya pala may lamok oh.
Hmm?
<laughs> Ngayon pala, ito, ayan po yung kanyang puno, ayan. Tapos ito yung kanyang pinaka parang bulaklak yung buto. So, ibubusa lang daw po pausok hanggang umusok, tapos sisingutin nyo, gamot daw po sa malaria. <laughs> Ito yung gamot nila sa bundok sa malaria. Ah, tayo, ano pala tandaan nyo pagka kayo ay may malaria?
Ayun, hanapin mo.
Hindi, dito sa bundok. Halimbawa, may malaria ka, paano mo mararamdaman na may malaria ka?
Ikaw, ginaganon ka.
Giniginaw.
O ginaginaw yun.
Ah, parang gamot na rin siya sa lagnat, no?
Isunog mo sa apoy yun.
Mm, ang galing. Ang dami talaga nila mga alam pagdating dito sa kabundukan.
Kaya minsan, hindi kami natata- napupunta sa doktor. Kung kaya ng gamot sa bundok, yun ang gagamitin natin.
Ah, malalaki na po puno dito.
Matatanggal na yun.
Marami ng puno. Dito tayo marami na rin baboy.
Hindi dyan, sa paligid na ito.
Mm.
Minsan noon, yung marami pa dito, magdag.